And good morning mga boss. Uh, ngayong araw naman may pinapagawa din si Tito Jimmy para sa mga kainan ng kambing niya. Yung gagawin natin. Siguro gagawin ko na lang ngayon sa farm. And bibili muna tayo materyales para sa gagawin para sa kambing, sa kainan nila. Yun, punta muna tayo kay Tito Jimmy. Doon na lang natin gawin yung pinapagawa niya sa farm one. Nandito na tayo sa farm one. Si Kuya Eddie. Kunin na muna natin, binili natin dito sa hardware. Oh. Yung P V C, yan yung inuminan ng mga kambing. Tapos ito gagamitin sa kainan nila. Tapos sinabay na natin diesel ni Kuya Edwin. Magpapatubig siya ng mga talong. Ayan, ba, sisimulan na natin siya. Na putol na natin. Yun yung pinaka-poste niya. Tapos ito yung haba, two meters. Assemble muna natin siya para makita nyo kung anong itsura ng kalalabasan ng kainan ng kambing nila.
Inuminan nila, tapos na rin. I-epoxy na lang natin sa ilalim. Eh, sa loob na yan. Epoxy para hindi tumagas yung tubig. Tapos dito natin ipapatong yan. Kapag ganyan siya. Number six na P V C. Tapos yung isa, eto, tapos na. Eto, kaya yari lang ngayon. Tapos paprimeran na rin natin ngayon. Ayan, sinisimulan na rin natin pinturahan. Bali, etong patungan ng tubigan nila, nakapintura na. Naka first coating. Tapos eto naman. Ayan. Tapos yung dito, naka-epoxy na rin, kabilaan. Yan, naka-epoxy na yan. Tsaka yung dito sa kabila. Yung sa taas, naka-epoxy na rin yan. Ayan o, yun yung epoxy. Meron yan dito sa labas, tsaka sa loob. Meron yan. Para walang tagas, hindi lumabas yung tubig. Papakinisin lang natin para medyo maganda yung dating ng epoxy. Hindi siya yung basta-basta lang na nakadikit. Lalagyan mo lang siya ng konting tubig sa kamay mo para hindi siya dumidikit. Hindi didikit sa kamay. Para maayos mo siya na ma- mabuti. Mapapatag mo siya. Flat na flat. Yan. Hanggang dito sa loob ayan, meron din yan. Ayan siya. Hanggang dun.
Ayan, uh, tapos na tayo dito kay Tito Jimmy. Bukas pupunta naman tayo sa project natin San Simon. Ayan, uwi na muna tayo at gabi na. Natapos naman yung mga pinapagawa niya sa lahat ng araw, ah, ngayong araw.